So, good morning mga master. Yan si boss. Uh, may binili sa atin. Tatlong G -A, uh, SWA 15 na shockwave. Ayan. Tsaka apat na GM 18-1000. Yan sila. Dalawa. May ng Martes mga kamaster. Yan po. Yan po yung tatlo na GM. Yan. Uh, SWA pala yan. SWA. Sorry. Likod. eh, Elikod da. Ah. Sila boss. Ah. Sila na. Ano. So, boksan muna natin yung speaker mga kamaster no. Ayun o, oh. SWA. The WA 15. Yeah, siya ko, tatlo yan, tatlo. So, ayan na po mga kamaster Yan, dinetesting na ni Jujo Persosa Ayan na po Ayan na JM uh, GM 18,000 mga kamaster, no? 6,000 po yan, 6,000 6,000 na ni boss tawag mo para maranig mo Suwan po yan mga kamaster 6,100 po yung speaker na yan Isa Okay, okay lang yan Ambil aja. Ambil aja yang terminal jo Oke, okay. lipat. 6-1 po yan. Yung power amp natin po, 19-5 po yan, ha. Ah, uh, HWA-15, tatlong piraso kinuha nila, boss. Kapila, okay. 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 kaibigan. Okay na. 70 lang. medyo bakal na tumitira niyan. Tapos tatlong SWA 1.5 po yan, o. Oh. No? tatlong piraso. Okay na, Joe. Okay, thank you, thank you. Shout out kay boss. Yan, yan sila. Salamat, salamat.